So ayan mga koys, nagda-dragging yung ating motor. Pag dragging mga koys, ano nga ba yung dragging mga koys? Yung dragging na yun kapag kaarangkada ka, yung mga takbo mo mga 5 to 20 km per hour pa lang, yung arangkada ka pa lang, nahirapan siya, nangangatog yung manubela. Glig, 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 gaganon siya, glig, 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 glig. Pero pag patuloy na, nawawala na siya. Tapos pag magmiminor ka naman, babalik ka na naman sa accelerator, glig, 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 gaganon siya. Dito yun, problema nun yung lining. Ibig sabihin, hindi na siya lumalapat ng tama rito sa bell, ng sabay. Dito sa bell, oh. O kaya may possible na oblong to. Ito kasi nakaraan na pabanding na natin to. Ngayon, ayan, oh, nakita ko yung lining niya, oh. Ayos naman yung ikot niya, di ba? Sabihin yung problema niya, yung lining to, durog na, oh. Upod na yung lining niya, yan, oh. Oh, di ba? Pumantay na rito. Dapat nakaangat yan. Pinaribanding natin to nakaraan mga koys, kaso saglit lang siya naubos kasi hindi natin to dinala, oh. Yun, oh, sana all.
Saan ka niya?
E merienda. Ito, yan, di ba? Hindi siya sabay lumapat dito, to yung mga lining na to. Yan. Bumubuka kasi yan yung tatlo sabay yan. Hindi siya sabay na lumalapat dito.
Nag-change oil mo na ba?
Hindi nga, ayaw nga umusad. Transmission talaga.
Yan, eh. Ibig sabihin pag ganyan, wala na, ubos na, oh.
Ang gagawin? Kailan yung schedule?
Hindi pantay kasi dapat
Ba't wala nag-google?
Kailan ang schedule nun?
nakaangat yan.
Wala nga. Palit ng transmission.
Nakaangat na, di ba? Ayan, papabanding natin ulit ito. Kaya lang naman na mabilis na ubos na sa pabanding kasi nga niliha to nakaraan. Hindi ko to dinala, oh. Dapat pala, dinadala pala to pag magpapabanding para nakukuha na nila ng sukat to para hindi daw pala magda-dragging. Kasi magkano yung lining sa kasa? 1,150 sa bit. Sa click naman, nasa 1.5 yata.
Pili ako bangos.
1.5 mahigit. Tapos ito lang yun, yung lining lang. Hindi pa kasama tong buo na to.
Kain na tayo, bili ako bangos.
Ito lang yun, oh. Kaya hindi kasama to. Kailangan lang baklasin dito mga koys to.
Huwag mo na iparibanding. Huwag mo na ipariband. Hindi advisable.
<laughs> Okay naman. <laughs> Okay naman yung banding. Hindi lang natin nakuha nakaraan kasi ito niliha natin, no? Kaya naupod, makapal to eh. Kailangan pala dala tong bell.
Hindi, kung dala yung bell. Kung baklasin naman yung pinaka-rubber, hindi rin. Kailangan ikabit mo muna yung rubber. Kasi pumapasok to eh. Kahit na, di ba, pag tinatanggal to. Pumapasok to dito eh. Eh pagka binuo na, saka hindi papasok.
Ganon.
Oo. Pumapasok to eh, pag dalhin mo eh.
Pwede, no?
Kasi yung goma, pumapasok eh, hindi kahit bago ano.
Hindi, bakit yung mga pinabanding doon, dala-dala yung bell, kinuha na nila sukat, nakakabit na lang ganyan eh.
Hindi, iniinit kasi to eh. Eh, malulusaw yung goma.
Hindi, tanggalin to, yung lining lang.
Oo.
Tapos ngayon, pag bago nila kabit yung banding, kinakabit, sinusukat nila dito, kinukuha na nila ng kurba to, oh, kung parang tumukat niya ng gano'n. Kasi gano'n yung mga dinadala niya, yung mga nagpapagawa doon, hindi naman daw nagdadragging. Kailangan kasama daw to. Kasi nga nakukuha na nila yung kurte.
Oh. Ano bang ano mo nito? Nag-dragging siya?
Oh, yan, oh, wala na, hindi pantay yung kain, oh, yan, oh, diba?
Ay, hindi, ikaw naman nagkutkot lang eh.
Oh, di ba? Yan, oh.
Oh, nag-dragging pero
Natin yung bahay.
Ah, ayan guys, natanggal na natin. Para mapariba natin itong lining, kailangan natin baklasin itong tatlong pin, oh.
Yan. Tapos yung clutch plate. Ito nga rin pala kadalasan umiingay sa beat pag maluwag na to, yung clutch plate na to.
Ano ka pa naman, puro
50 lang naman sa casa to.
mo ang expenses.
Ayan, nilagyan ko na ng panibagong washer to para hindi siya umalog. Oh. Pag maingay sa beat ng ano, click, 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 gumagano. Tunog barya, tunog kalansing, tunog lata. Ito yon dahilan. So, babaklasin na natin to. Sisikwatin lang to ng ganyan, oh. Ayan. Tapos, pag nasikwat na to, lalabas na yan.
Wala kang pera.
Tapos, tanggalin na natin yung lining. Tapos, papariban na natin. Matatanggal na yung dragging niya. Koys, dadali lang natin yung bell. Ayan, dito yan, oh, sa may pagaling ka lang kayo sa Marilao, lagpas na lang kanto ng Lias. Ayan yung katapat niya, oh. Motor Trade, tsaka yung Oni Divine yan, oh. Yan, dito yan. 250 lang yan, papabanding ng lining dito. Galing, ah. Ayan, mga guys, oh. Ayan, pag magpapabanding pala tayo, kailangan pala natin dalhin to, ito. Tsaka to, yung lining yan. Tsaka tong bell. Kasi kinukuha pala nila ng sukat yan, ganyan, oh. Ayan na mo, ang ganda ng pasok, oh. Diba? Smooth. Walang gap, oh. Siyempre, pagbuka niya ng spring, pantay. Diba? Yung nakaraan, kaya lang naupod yun, 4 na buwan yata yun, upload ko yun, eh. Kasi nga, grinder namin dun, oh, sa may gato yun, yung grinder na yun, oh. Eh, nasobra ng nipis kasi ang hirap nga pantayin. Eh, pag sila, kayang-kaya nila yung pala diskarte nun. Nililihan nila ng grinder to. Saglit lang. Ayan, di ba? Tingnan mo, walang gap, oh. Lapat na lapat, oh.
Yung grinder kasi ginawa niya, papel.
Oo nga, yung papel na grinder ginagamit nila. Ayan, kaya pantay. Ayan, oh, walang gap, oh. Siyempre, hindi yan magda-dragging kasi pag hindi yan pantay, hindi rin pantay yung buka ng, ano, ng spring. Magkakaroon ng dragging. Gaganon yung motor mo. Klik, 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 klik. Gaganon, klik, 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 klik.
May basketball court ko sa likod.
Kakabit na natin mga koys. Sa assemble natin.
So ayan mga koys, 2 days na natin nagagamit yung ating motorcycle. Okay siya. Okay na okay talaga yung bonding para sa akin. Bukod sa mura, budget meal lang siya.
Wala naman dragging, same as in bago lang talaga. Kailangan lang pala talaga dalhin yung bell niya. Tulad nung dinala ko para lang mapantay nila. Nakaraan kasi nung 4 months, yung 4 months ago yung nagpa-bonding din ako. Bali pangalawang bonding ko na ngayon eh. Hindi ko kasi inano yun, hindi ko dinala yung bell eh. Ako na nagpantay nun, kami na doon sa may gato eh, yung pang grinder na gato yung ano, malalaki yung brush niya, kaya ang hirap pantayin. Kaya yun, sobrang sa nipis. Nung sinalpak ko, nagdragging na naman, binawasan ko na naman. Pero hindi ko mapantay, ganun pala pagpasok nung pinapasok pala doon sa may bell para pumantay siya. Ganun pala pagkuha ng sukat nun. So ayun mga guys, yun lang. Okay, okay. Kaya yung mga nagtitipid dyan, yung mga nag-aangkas, mga nag-MC taxi, magpabanding na kayo. Pati sa brake shoe, nagpapabanding lang din ako. Okay naman, tumatagal siya. So yun lang mga koys, kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel mga koys, ayoko lang magsinungaling sa inyo ah. Lahat ng mga ginagawa ko rito, nagpapakatotoo lang ako. Pa-subscribe naman ako mga koys, tsaka patap na rin ang notification bell kung nakatulong sa yung video ko mga koys. Thank you!